Hello, good morning. Yan. Uh, this is Duedith Vlogs eighteen. Nandito ulit. Uh, dito tayo sa loob. Bali, magpapamerienda po si Khoparsvlog. Yan, nandito po tayo sa Cafe Amadeo. This is my first time napasok dito. Ano address nito po kuya?
Dagatan.
Dagatan. Dagatan Amadeo. Yan, ito po pala yung ano oh. Yan, ito po yung tindahan ng mga maraming kape. Ikutin ko. Yan na lang mag ano. Glenn, ikaw na lang mag-ano sa akin. Iba-ibang kape. <laughs>
Yan po, mga pasalubong.
Ito mga pasalubong. Pwede kayo bumili dito sa Cafe Amadeo ng mga pasalubong. <laughs> Nanahan na kita. <laughs> Ayan, ito po yung manlibre sa atin.
Ma'am, repeat ko lang po yung order po. Apat po na suman, dalawang hot cafe latte po, isang choco caramel na ice, and isang double shot na espresso. Cashier na lang po yung payment, ma'am. Thank you po.
Okay po, yan.
Ngayon na daw to?
Diyan sa ano, cashier. Pwede kami mga kasapasalubong.
Polvoron. Nandito, ang dami pala dito, oh, mga pasalubong.
Madalas kami rito.
Dito nabili mo?
Hmm. Dito may pasalubong.
Hmm. Ito nga eh. Ito, iba-iba. Ang dami pala nito. Ay, parang first time ko pumasok dito.
Yung gusto ni Grace kanina. Ano ba? Saan gusto niyo? Sa labas o dito na lang sa loob? Sa loob na lang din.
Ayan, dami pala pasalubong dito. Ayan, roasted coffee po. Ayan.
Hindi ba sila sa inyo, mga bata? Or umuwi na?
Sino yung mga andiyan po, bukas pa sila uuwi.
Mga bata? Andyan?
Pag, pag alis namin.
Welcome to Khoparsvlog! <laughs> Naging Khoparsvlog na yun. Coffee Amadeo.
Naging channel ko pala yun.
<laughs> Naging channel. O, diba? Ayan.
Oh, ayun na si Mother Judith Vlogs, so.
O, diba? <laughs>
Sige, susubscribe din ako sa'yo.
Hmm. Si Khoparsvlog. Friend ko na siya.
Hello po.
Yung akin kasi konti lang yun, tapos parang pangalan ko lang yun.
Glenda sana sa YouTube mo.
Mm.
Pag pinalitan ko yun, baka hindi pa maano yung ano ko, yung...
Oo nga, baka hindi ma- ma-count.
Hindi.
Hindi, yung ano ba, yung pera na ilalabas ba?
Name lang naman yun. Hindi, okay lang. Yung real name mo pa rin, pa rin naman po yung importante.
Okay lang. Ah, yung sa ano na, oo.
Kaya kailangan yung real name at saka yung address, totoo na nasa I D.
O, diba? May natutunan ako kay Khoparsvlog.
<laughs>
Mali pa naman yun sa reels ko. Ang nilagay ko ito kasi sabi, K O P P E R.
P K H pala.
O, tignan mo may karakol siya o seven thousand.
<laughs> Ah.
Oo.
Tingnan natin yung ilan na ba yung
Kunti lang ang mga ano
one point nine
about.
ko eh.
K daw siya.
Ngayon, ang dami mo ng views, oh. one hundred four, one hundred fourteen.
one hundred fourteen? Oo. Bagay, ano din, thousand.
one hundred fourteen thousand?
Monetize ka na.
Opo.
Hmm.
Kaya nga, may, huwag mo skip na.
Hmm.
<laughs> Sabay na.
Ano? Ay, yung importante.
Mamaya panoorin ko. Panoorin ko yung ano mo mamaya.
Pero pagka ganyan, kailangan tuloy-tuloy ang pag-upload mo.
Pwede namang mag-skip na.
Pwede naman, pwede naman magpahinga. Parang katulad ko ngayon, three weeks na.
Mm-mm. Ayan daw ang content niya.
Tapos marami kayo, halimbawa na ano,
Ganun. Yung sa ano pa nga, di ba? Yung mga,
kanya-kanyang diskarte kung paano mo ipipresent, ganun.
mm, ikaw nang bahala, ikaw nang bahala kung paano mo siya i papaano, ipapakilala sa tao.
Ng content. Pap oo, oo.
Gagawa mo siya ng story. Pero yung story mo dapat totoo lang din. Siyempre,
Mm.
Mm.
for example, ikaw magkukwento ka, ba't mo ginagawa yung pagtitinda ng banana cue, ganyan, ganyan, eh nag-aaral ka.
Mm.
Bakit pumapasok ka ng nakapaa? Siyempre, kukwento niya na, wala po kasi kami pangkain, ganyan, ganyan.
Hmm.
Siyempre, ikaw maaawa ka naman doon sa story niya.
Mm.
Mm.
Pero aalamin mo kung totoo talaga yun.
Mm.
Oo.
May iba kasing, mm, kunwari
Kaya may nagre-research din talaga.
Mm.
ka, may pupuntang researcher tapos may magba-background check nun, magtatanong sa mga kapitbahay kung totoo, may bisyo ba tong tao na to, totoo ba yung sinasabi niya.
Mm.
Parang Kalingap Rab kayo.
Pag,
Parang ganun, oo.
mm, kilala mo si Pugong Biyahero?
Mm.
Ah, oo.
Ayun, siya yung leader na, mm, Si Sir.
Ka-team mo yun? Ah, Ay, laging pinapanood namin yan. Si Punong Biyahero na sa ano siya eh, sa mga, sa mga tuk, mga talagang pulubi.
<chuckles> Sa ano siya, ah, mga katutubo siya.
Ay, yun talaga ang mga ano.
Katutubo. Laging pinapanood namin yan eh.
Kaya pala lagi kayo out of town kasi
Nakakatuwa.
Mm. Di ba galing kaming Davao dati?
ganun ang ano niyo. O yun nga, kaya nga sabi, sabi ko nga dito, sabi ko bihira ko yung maano si ano, Rustic kasi nga, laging out of town talaga nakikita ko,
Kasama ka nun? Kasama ka nila? Ay, ganun. Mm.
Mm.
maya-maya nasa ganitong lugar. Parang yung Abra nga, parang di ba kagagaling niyo lang din dyan?
Leader niya pala yan. O, ayan o, Punong Biyahero daw si...
Dun ano kami, mag-one year na kami dun.
Ano po, grabe to.
Oh.
Diba? Na-meet ko yung ano.
So, ibig sabihin maraming project sa Abra.
Oh, si Sir. Hmm.
Hmm.
Ayan si Sir Paul, oh.
Ayun, oh. Ay, Paul ba ang pangalan niya?
<chuckles> Ah. Yun na yung last namin
Nakakatuwa din yan.
Tingin.
project doon.
Nagbebenta yan ng ano, ng solar. Diba, pinopromote niya yung solar?
Hmm.
Hmm.
Yan, family niya yan.
two eight lang.
Hindi po, yung napabahayan namin sa ano.
Yung mga, oh, tingnan pinapabahayan kayo dun?
Kasama ka doon, pumunta sa Abra?
Hindi, kaya lang ba? Di ba pa-Abra siya bukas?
Eh, ano mo naman ako, shoutout mo ako doon.
Isama mo.
Isama mo ako.
Sha-shoutout kita doon sa kay Manong
<laughs> Para naman dumami. <laughs> Sabi niya.
<chuckles> Parang katulad siya ni Papa. Ganyan si Papa, makulit din.
<laughs>
Sabi mo, sige na.
<laughs> Kaya nga eh, maliliit pa kasi kami eh.
Hmm. Pero kaya yan.
Pero si Papa mo parang hindi naman siya mahiyain eh. So parang carry naman niya, no?
Hindi.
Mm.
Kaya nga nagulat nga daw si Ate Princess, sabi ni Ate Princess, wala, hindi ko akalain magbablog si Kuya Jun. Kasi di ba masungit si Papa?
Mm.
Oo. Parang ganun, ganun, ganun. Dadaan-daan lang doon, di ba? Hindi yung, hindi kagaya natin yung makikihinto, makikipagkwentuhan, no?
Mm, hindi. Uh, siya hindi siya hindi siya nakikipag ano.
Hindi kagaya ni mama mo, si mama mo, maano, palabati si mama nito eh.
Yung anak ko, lagi niyang pinapanood. Kasi yung anak ko P W D ba, nasa bahay lang talaga siya. Lagi nanood yung, ano, yung biyahero na yan.
Si Sir Paul.
Hmm. Naka.
Nakapunta na siya doon sa bahay nung Christmas.
Oh, sana ma-meet din natin. Ay, sikat na tayo.
Mm.
<laughs> Kasi sikat na na biya.
Tapos yung nagpunta kami ng Singapore, teka lang, saan ba yun?
Ah, nag-S G na rin kayo. Ano yun, pasyal lang yun?
Pasyal lang. Kami bitin naman, three days lang.
Pwede, oh, ano.
Hmm, dami rin kasi nilang ginagawa eh.
Hindi namin napuntahan yung Universal Studio.
Ay, di ulit-ulit.
Yung mga Team Payaman, ano nyo rin yon?
Sino kaya man?
Sila si ano,
Sila Kong?
Oo.
Kong.
Ay, ibang ano naman yun.
Iba naman kasi ang content din nila.
Ay, ibang team din yon. Oo. Yung meron din si ano,
Tsaka sa gaming sila, di ba? More on gaming sila eh.
Mga gaming, mga prank, ganyan.
oh, gaming. Tapos yung namang isa si ano, yung...
Oo, prank. I-prank ko kaya si kuya mo. Baka masapak ako.
Ganun kaya ang gawin yung content.
<laughs>
Hindi, mag-usap muna kayo. Ito, prank lang. Huwag ka mag...
Ay, hindi.
O, scripted.
Hindi, pangit yung scripted. Maganda yung ano.
<laughs>
Di ba dapat nga iba, i- i- dapat nga iko-content
Ito kami mag...
Ay, oo nga.
ni Judith yung si Melissa tsaka si ano. <laughs> Yung asawa.
Sino mo si Biyahero?
Kasi di ba lagi yung inaasar?
Ito si Madam Yula.
Ay, yan ang ano. Yan ang lagi nakasama, di ba? Ano?
Mm-mm.
Hmm, galing. Yaman na rin yan. Laging namimigay ng pera eh. May nag-ano, ano, nag-fake sa kanila, no?
Ganun din naman.
Nasa inyo.
Hmm. O si ano yun ah. Mm.
Ito yung is.
Leader niyo pala yan.
Ganyan dito. Ganyan ang kulay pagka na-harvest na.
Ah, ganyan na.
Ang kape.
Si Jacob, enjoy
Mm.
Tapos iluluto pa nila.
na enjoy na rin sa ginagawa niya, no?
Oo.
Dati mahiyain din yan.
Niro-roast pa nila, ano pa nila.
Ah, yun na yun. O, buti na lang.
Ngayon, gusto naman kumawala eh.
Eh, dugtong ko pala to yung ano. <laughs> Ano pala yung kape.
Gusto na magsolo eh. Ay, taray.
Tapos yun, yung ano na.
Wala ilaw pa yun eh.
Kaya-kaya na niya.
Gusto na, kaya-kaya niya na.
Ilaw pa.
<laughs>
Ah, okay na po.
Marunong na mag eh.
Ay, teka, ako na, ako na, kunin natin.
Dali. Ikaw na kasi magbibideo ako eh.
Ako na.
Bit-bit si ano eh. <laughs> Si Khoparsvlog ang...
Kape yun at saka ano eh. Dito, dito.
Ano dito? Sila yung... Ayan. Anong? Si Glenda Vlogs.
Hello po. Yan.
Ayan.
Ano yung sabihin ko? Oh, yun po. Ano po, like and subscribe niyo po yung ano, vlog ni Judith eighteen. Pero papalitan na daw siya ngayon ng Mother
Ah, ang sarap
Judes.
Mother Jude.
naman ng, ang sarap ng ano, suman.
Yes. Kaya sabi sa'yo, di ba? Perfection.
Ayan. Ito yung nanlibre po si Khoparsvlog.
Oh. Ayan, ayan mo yung i-vlog nila.
Thank you po sa libre.
Oh. Hmm.
Wow, suman.
Diba? Muscovado pang ano nila.
Mas kubado pa yung ano niya.
Yes. Tsaka yung latik nila yung talagang tinunaw siya na.
Mm-mm.
Saan kaya sa akin dito? Latte ito.
Ako cold eh. Parang ako lang yung nag-cold sa inyo.
Kanino ang latte?
Latte sa akin.
Sa kanya. Dalawa kayo latte.
Ba't yun yung maliit lang?
Ito kay, ito, ito kay kuya.
<laughs>
Hindi pa aabot sa lalamunan niya
Espresso.
Hindi,
kuya.
Ba?
meron
<laughs> Gusto niya yung gising na gising siya eh.
Ano ba yung...
Two shots na lang.
Ah, yun ba yun?
Two shots yan.
Mm. O, diba? Kain po tayo. Ayan.
Kain po tayo.
Tayo.
Eh.
Thank you for the blessing. Thank you for sharing your
Natutuwa naman ako.
Ting.
blessings.
Nakasama ko yung sikat na vlogger.
Uy, hindi naman.
Wow.
Nakakahiya naman to si Mod. Baka may makarinig dito sa bago.
Ano ba yan? Sikat naman talaga eh. two
Hindi.
Nagkaguluhan tayo. Uy, pero bakit?
hundred twenty, two hundred twenty-five K.
In fairness, sikat naman talaga.
O, diba?
Hirap na din yun, ha?
Mm, mahirap rin yan.
Mahirap ma-reach yun.
Abutin. Sana maabot ko rin yun.
Ilang years ka na? Nag-ano?
Three years, ate.
O, tingnan mo, three years.
Oh, three.
Kaya
Ikaw po.
Ikaw?
ako, two thousand eighteen ko pa yan nag-start ang ano eh, yung YouTube, pero hindi ko na.
Ah, yung...
Pero hindi mo naman kasi siya, ano, minahal talaga ng
Sa, oh yeah, yeah, yun yung sasabihin ko.
Mm.
Kasi sa kanila, din, yung sineryoso nila.
Oh. Minahal talaga. Oo. Ayun. Kaya huwag kayong magtaka sa ano, subscriber ko is, uh, nasa one point nine lang ha, kasi hindi ko pa kasi niyakap. Ngayon, yayakapin ko na dahil po kay
<laughs>
Yakapin mo ng, yakapin mo ng buong buo.
vloggers, Khoparsvlog.
May mga times pa nga, di ba, yung hindi na sila halos natutulog, kaka-edit, kaka-ano.
<laughs> Nagbigay siya ng tips. Nagbigay po siya ng tips na ano, ay ako tamad mag-edit.
Ayun, kailangan.
Anong ginagamit mong video editing?
KineMaster po.
Akin
Akin master.
May bayad, nagbabayad ka no? Nagbabayad ka, di ba?
Pero,
Nadedetect pa nila pagka ang gamit mo yung parang mga ano oh, mga na software.
Crush po? Hindi naman po. Kaya lang, may mga niyo po si Mother Jude sa kanyang YouTube channel.
yan, Mother Jude sa YouTube.
Mm.
Pangalan.
Ayan, para marami kayong kakengkoyan na mapapanood sa kanya. Ayan, huwag kayong magsawang sumuporta. Panoodin niyo ito, huwag skip ang ads.
Thank, thank you.
Bye!
Gulat ako kay